Ang buong kwarto ng lalaking Chow sa Changhua, parang garahe na arsenal, hindi lang droga, may mga baril at bala pa, arestado agad ng pulis matapos ang ulat. Tauhan ng Coast Guard sa Changhua, yumuko at sumilip sa loob ng kabinet ng inuupahan ng suspect. Tuso ang suspect, itinago ang baril sa lihim na kompartimento, sinubukang takasan ang raid.
Oh, ilabas mo nga, tingnan natin, iyo lahat to ha.
Sa huli, nakita sa metal box, may mga piyesa ng baril at bala, pati mga sachet ng heroin at shabu, parang maliit na arsenal ang kwarto, wala nang lusot ang suspect. Ang suspect na si Mister Chu may crime record ng baril at droga, madalas nagdadala ng baril habang nakatira sa inuupahan sa Xiushui, Changhua, ni-report ng residente, nagtago ng maraming baril at droga. Tumugon ang task force at nagsagawa ng raid, nakita sa display at shoe cabinet, may tinagong compartment, tinagong mga illegal na bagay.
Nakumpiska lima baril at isang daan at apatnapu't pito bala, pati mga piyesa ng baril, may nakita ring heroin at shabu, halos isang daan gramo.
Matapos imbestigahan ng prosecutor, nakumpirmang sangkot ang suspect, batas sa illegal firearms, at batas laban sa droga.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.